Naagian ako imong page ko. Hala uy, J C Channel man pareho man ni mga ngalan niya mo ko. Biyat nang i-follow yung ko ba. <laughs> Nya, ang imo pong iro kay Yoyo ngan po na sa akong manghod.
<laughs> Yo, yo.
<laughs> Eh ko pagkasangay man po ni sila uy. <laughs>
Naa ko'y surprise nga nung nanawag ko ninyo, nanawag ko sa imong lola. Uh,
Ale surprise. <laughs>
naa ko'y surprise ninyo kay ganahan gyud ko og mga bata nga kanang mga buutan bitaw kaayo unya kugihan kaayo mo eskwela. Ready na mo sa akong surprise? Mao na nanawag ko karon pod kay akong i-inform mo nga kamo mo'y ako ang first nga pusuan nga padalaan ako og B B Box.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Ano yung taga Basa? Yes, thank you. Thank you.